Hello sa lahat. Welcome sa ating show na Pinoy Showbiz Chika. Ako po si Glenda at ngayon ay pag-uusapan natin ang latest chika tungkol kay Jericho Rosales at Janine Gutierrez. Alam niyo ba na nag-alangan si Jericho na magkaroon ng relasyon kay Janine dahil sa agwat ng kanilang edad? Oh, kayo'y tama. Ito ay inamin ni Jericho mismo sa isang panayam kay Karen Davila sa kanyang YouTube vlog. So, ano nga ba ang nangyari? Unang-una, nagkaroon ng pagkakataon na maungkat ang usapin tungkol sa edad nila nang maungkat ni Karen ang getting to know each other dating stage nila ni Janine. Dito, inamin ni Jericho na nag-alangan siya na magkaroon ng relasyon kay Janine dahil sa akala niya na 24 years old lang si Janine. Imagine nyo, sa kanyang edad na 44, hindi niya inakala na makikipagrelasyon sa isang babaeng halos kalahati ng kanyang edad. Pero nang malaman niya na 34 years old na si Janine, nawala ang kanyang pag-aalangan at naisip niya na pwede pa palang magkaroon ng relasyon. Nagkaroon ng pagkakataon na magkakilala sila ni Janine sa isang script reading para sa kanilang seryeng Lavender Fields. Dito nakita ni Jericho ang ganda at ugali ni Janine sa set. At hindi lang doon nagsimula ang kanilang pagkakakilala. Nagkaroon pa sila ng pagkakataong magkita sa isang cafe para sa script reading. Hindi na nila nabuksan ang kanilang iPad dahil sa kanilang mahabang usapan. Dito naramdaman ni Jericho na maaaring magkaroon ng isang bagay sa pagitan nila. Nakita niya ang kalmado at malambing na ugali ni Janine. Nakita niya ang kanyang kabutihan at kahinahunan sa pagdedesisyon. Parehong single sina Jericho at Janine sa ngayon. Si Jericho ay hiwalay na sa asawang si Kim Jones at hindi opisyal na kinumpirma kung may relasyon ba talaga sina Janine at Paulo Avelino. May mga balita na sumubok manligaw si Jericho kay Kathryn Bernardo, pero hindi ito nagkaroon ng mga karagdagang kuwento. Si Alden Richards naman ang napapababalitang mas boto ang ina ni Kathryn. Ang pag-amin ni Jericho tungkol sa kanyang pag-aalangan sa panliligaw kay Janine ay nagpapakita ng kanyang pagiging makatotohanan at open ito sa kanyang nararamdaman. Nagpapakita rin ito ng kanyang pag-iisip sa mga bagay na maaaring maging mahalaga sa kanyang buhay, tulad ng edad at ugali ng isang tao. Ang istoryang ito ay nagpapakita ng komplikadong proseso ng panliligaw at pagkilala sa isang tao. Nagpapakita rin ito ng kahalagahan ng pagkakakilanlan at pagkakaintindi sa isa't isa, lalo na kung may malaking agwat sa edad.
Sa kaso ni Jericho at Janine, nakita nila ang mga magagandang katangian ng isa't isa at nagkaroon ng pagkakataong magkaroon ng isang mas malalim na relasyon. At yan ang latest chika tungkol kay Jericho Rosales at Janine Gutierrez. Maraming salamat sa panonood at abangan ang susunod na episode ng Pinoy Showbiz Chika. Hanggang sa muli!
Hi guys! Ito po si Helena na nagsasabing kung nagustuhan mo ang video na ito, please hit like and subscribe to our YouTube channel. Maraming salamat!